Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas 846 sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton CT Pascual, Pangulo ng Veritas 846, ang radyo ng simbahan. Veritas Editorial.
Mga kapanalig, malapit nang matapos ang pangalawang taon ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Pero hinahanap pa rin ng marami sa atin ang pangako niya nung siya'y nangampanya. Gagawin niyang 20 pesos kada kilo ang presyo ng bigas. Nasaan na ba ang ating Pangulo sa kanyang pangako? Malapit na raw ito mangyari. Pagsapit daw ng Agosto, inaasahan ng gobyernong bababa sa 29 pesos kada kilo ang pinakamababang presyo ng bigas, lalo na para sa mga dukha. Naniniwala ka ba dyan, kapanalig? Abay, abangan natin. Ipagdasal natin. Paano ito mangyayari kaya? Inanunsyo ng National Economic and Development Authority o NEDA ang pag-aproba sa bagong Comprehensive Tariff Program na ipinatutupad mula ngayong taon hanggang 2028. Layo nitong panatilihing abot kaya ang presyo ng mga bilihin. Bahagi ng programang ito ang pagpababa sa taripa o buwis na ipinapataw sa mga inaangkat nating produkto. Ang bigas, case in point, ay papatawan na lang ng buwis na 15% mula sa umiiral na 35%. Magreresulta ito sa pagbaba ng presyo ng bigas na nitong mga nakalipas na buwan ay sumipa ng napakabilis. Good news ito para sa ating mga mamimili, lalo na sa mga kababayan nating pilit na naghihigpit ng kanilang sinturon. Matutustusan lamang ang kanilang mga pangangailangan. Kumpara kasi sa presyo ng ibang produkto, pinakamabilis ang pagtaas ng bigas. Nasa 24.4% ang tinatawag na rice inflation noong Marso at inaasahang mananatiling mahal ang bigas hanggang Hulyo dahil nga sa El Nino at kakulangan sa world supply. Noong Marso, ang average na presyo ng regular milled rice ay sumampa na sa mahigit 50 piso kada kilo. Ang pagbulusok ng presyo ng pagkain hindi mawawala sa ating mesa ay isa sa mga dahilan kung bakit ibababa ng pamahalaan ang taripa sa bigas na galing sa ibang bansa. Pero may mga ekspertong nangangambang negatibo ang magiging epekto ng pagbaba ng taripa sa mga lokal na magsasaka. Sila pa naman ang isa sa mga pinakamahirap sa ating bansa. Maaaring bumagsak din ang presyo ng bigas na binibili mula sa ating mga magsasaka dahil kung hindi, mas tatangkilikin ng marami ang mas murang imported na bigas. Sa huli, ang makikinabang daw ay ang mga dayuhang producer.
Pinawi naman ng National Food Authority o NFA ang pangambang ito. Tiniyak ng NFA na bibilihin pa rin nito ang bigas ng mga lokal na magsasaka sa halagang hindi sila malulugi. Ganito rin sana ang gawin ng mga pribadong traders. Bilang mga mamimili, ang main concern natin marahil ay kung paano mapagkakasya ang ating budget sa araw-araw. Isinaalang-alang ito ng ating gobyerno, kaya gumagawa ito ng mga paraan para hindi lalong mabutas ang ating mga bulsa. Ngunit alalahanin din sana natin ang kalagayan ng ibang sektor, tulad ng agri-sektor, na posibleng makaranas ng negatibong epekto ng mga patakarang pumapabor sa iba. Isa nga ang mga magsasaka sa mga pinakadukha sa ating bayan. Alam po natin yan. Ang Pilipinas ang pinakamalaking rice importer sa buong mundo. Patunay ito na kulang na kulang ang ating lokal na produksyon para tapatan ang lumalaking pagkonsumo natin. Kaya patuloy ang panawagan ng ating mga magsasaka ng sapat at akmang tulong para palakihin ang kanilang ani. Kasama sa mga mungkahing hakbang ay ang paggamit ng mga tinatawag na hybrid varieties, mainam na paggamit ng pataba o fertilizers, pagsasanay sa mga magsasaka sa paggamit ng makabagong teknolohiya at maghikayat pa ng mga kabataang magsasaka. Sa Caritas Manila nga, tayo po ay nagtatarget ng 1,000 kabataan na mag-aaral ng agri-business. No? Suportahan po natin yan, ang WiseLep program ng Caritas Manila. Sapat na ba, kapanalig, ang ginagawa ng ating pamahalaan sa mga bagay na ito? O kulang pa rin, kaya pag-aangkat ang pangunahing estratehiya nito? Kaya kapanalig, minsang sinabi ni Pope Francis na walang sangkatauhan kung walang magsasaka, kung walang pagkain, walang buhay sa mundong ibabaw. Kaya naman, maging masigasig din sana tayo sa pangunguna ng ating gobyerno na bigyan proteksyon ang mga Pilipinong magsasaka. Sa ganitong paraan, ang magsasakang nagtatrabahong mabuti, wika nga sa ikalawang sulat ni Timoteo 2:6, ay unang makikinabang sa bunga ng kanilang pinaghirapan. Kapanalig, isang iskandalo, nakakahiya, na ang pinakamahirap sa ating bansa ang siyang nagpapakain sa atin. Suportahan ng gobyerno, suportahan ng simbahan, suportahan nating lahat ang agri-sector. Sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton CT Pascual. Veritas Editorial.